Si Pablo, isang apostol, hindi isinugo ng mga tao o ng sinumang tao, kundi ni Jesu Kristo at ng Diyos Ama, na muling bumuhay sa kanya mula sa mga patay, at ang lahat ng mga kapatid na kasama ko. Sa mga iglesia sa Galacia, sumainyo nawa ang biyaya at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Jesu Kristo, na nagbigay ng kanyang sarili para sa ating mga kasalanan upang iligtas tayo mula sa kasalukuyang masamang kapanahunan, ayon sa kalooban ng ating Diyos at Ama, na sa Kanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Sandali tayong huminto at pagtuunan ng pansin ang isang makapangyarihang linya na nagbigay ng kanyang sarili para sa ating mga kasalanan, upang iligtas tayo mula sa kasalukuyang masamang kapanahunan, ayon sa kalooban ng ating Diyos at Ama. Isipin mo ito, liwanag na bumubulusok sa kadiliman, isang kamay na umabot para hilahin ang isang tao mula sa panganib. Yan ang inilalarawan ni Pablo, hindi lang nagturo o nagbigay inspirasyon si Jesus. Kusang loob niyang ibinigay ang kanyang sarili, inialay ang pinakadakilang sakripisyo mula sa dalisay at walang pag-iimbot na pag-ibig. Hindi ito aksidente o biglaang plano. Ito ay ang mapagmahal na layunin ng Diyos Ama, pinlano para sa iyo, pinlano para sa akin, pinlano para sa lahat. Ang salitang iligtas ay nangangahulugang higit pa sa mabilis na pagtakas. Ito ay tungkol sa kumpletong pagbabago. Isipin mo ang isang taong nawawala sa dagat, tapos bigla na lang iniahon sa kaligtasan. Ganoon tayo inililigtas ni Kristo, mula sa mga pagsubok sa mga pag-aalala sa kawalan ng ating mundo. Nag-aalok siya ng pag-asa at isang bagong simula. At heto ang kahanga-hangang bahagi, ang mensaheng ito ay hindi lang lumang kasaysayan. Ito ay para sa iyo ngayon. Anuman ang iyong kinakaharap, ang pag-ibig at pagliligtas ni Kristo ay tunay at makapangyarihan pa rin ngayon. Hindi ka nag-iisa. May pag-asa palagi, may paraan palagi, dahil sa Kanya. Habang nakikita mo ang mga imahe ng mga krus, liwanag, mga taong nakakahanap ng pag-asa, tandaan, lubos kang minamahal at hindi kailanman lampas sa pagliligtas. Bakit kaya hindi masyadong pinag-uusapan ang taos-pusong pagbati ni Pablo sa Galacia? Hindi lang ito isang panimula, ito ay isang pangako ng pag-asa. Ang Galacia Kabanata 1, talata 1 hanggang 5, ay nagsisimula sa matapang na pagpapakilala ni Pablo, isang apostol, hindi sa pamamagitan ng desisyon ng tao, kundi direktang isinugo ni Jesu Kristo at ng Diyos Ama. Sumusulat siya sa mga iglesia sa Galacia, agad niyang iniaalay sa kanila ang biyaya at kapayapaan. Hindi lang basta biyaya at kapayapaan, ang mga ito ay nagmumula sa Diyos mismo, na muling bumuhay kay Jesus mula sa mga patay. Ipinaalala sa atin ni Pablo na ibinigay ni Jesus ang kanyang buhay para sa ating mga kasalanan, iniligtas tayo mula sa kasalukuyang masamang kapanahunan, dahil iyon ang kalooban ng Diyos. At nagtatapos siya sa isang makapangyarihang papuri, sa Kanya ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen.
Ang limang maikling talatang ito ay puno ng pag-asa, layunin, at paalala na ikaw ay pinagpala na ng higit pa sa sukat. Dalhin natin ang katotohanang iyan ngayon. Isipin mong simula ng bawat araw na may kislap ng pag-asa at karunungan. Isipin mong kasama mo ang iba na tumutuklas sa makapangyarihang katotohanan na nakatago sa aklat ng Galacia. Nagbabasa mag-isa na may mainit na kape habang sumisikat ang araw, o nagtitipon sa isang grupo na nagbabahagi ng mga pananaw at paghihikayat, ang paglalakbay na ito ay para sa iyo. Inaanyayahan ka naming sumama sa amin araw-araw habang sama-sama nating sinisiyasat ang Galacia. Tuklasin natin ang kahulugan, magtanong at lumago sa pananampalataya, isang talata sa isang pagkakataon. Anuman ang iyong kalagayan sa iyong espiritual na paglalakbay, malugod kang tinatanggap dito. Kaya, sasama ka ba sa amin sa susunod na hakbang? Mag-subscribe at sama-sama nating lakbayin ang Galacia, araw-araw, puso sa puso. Sumama ka sa amin araw-araw habang sama-sama nating nilalakbay ang Galacia.